Medyo.
Ginusto mo yan ah. <laughs> Guys, good morning. Papunta kami ngayon sa Isla de Peligro.
Sibuyas.
It's Sibuyas time. Andun na si Auntie Pasing. Ano na, magpapabunot kasi ngayon yung anak niya, si Master Sibuyas. Onion King. Tutulungan lang natin si Auntie Pasing. Pero mamaya uwi rin kami kasi magpapabila din kami ng palay. Ang pagbabalik sa Isla de Peligro. Dito sa Monte Claro guys, ito daw yung pinakamaganda eh. Magaling talaga tong anak ni Auntie Pasing magsibuyas. Talagang master niya na magsibuyas. Halos pare-pareho daw ang size. Hindi pa nagsibuyas to na na pinalpak. Puro tumama.
Dami nila guys.
Saan kayo sa Auntie Pasing dyan? Wala, kagaganda oh. Kalalaki. Ganda oh. Bilugan na oh.
Ay, bukas sila.
Sarap naman mag-harvest. Oo, sayang. Sarap siguro magbunot pag ganyan. Paldo ang may-ari ah. Paldo si Kuya Arnel. Ang kuha dito guys ay nasa 41 yata.
Ganda oh. Puro bilog eh. Talaga amat.
Kaya tirang pulutin sa inyo.
<laughs> Kaganda eh. Kaganda.
Kita mo yan kay ate mo.
Ha?
Kay ate mo ganito kaganda.
Kalalaki.
Ganda. Agan na ang buta na.
Sarap siguro magbunot. Hmm? Ito pa lang nakuha dyan, tay.
Oo. Yan, sinilong lang.
Saan ang sa inyo ay? Ha?
Yung isang sinilong.
Ito lang?
Oo.
Nagkapoy yan.
Di balo nga. Isa lang ko kanya. Sabi ko. Di na mo mabibili.
Pwede nag-abot, kanya nga toy.
Ipon na.
Kanya nga.
Ayan na po sa Annalyn eh. Ni. Harvey! Sibuyasan agad, Harvey. Kakarating mo lang.
Ito na kagad Jeremy ah. Alam ko nandun pa lang.
Ganda oh.
Iwan natin itong maliliit.
Kagaling talaga ni Kuya Arnel eh. Alam niyo guys, nakapagpagawa na siya ng bahay niya ng dahil lang sa sibuyas.
Nahap na.
Ang ganda na ng kanyang bahay.
Mas ni Gigi ya.
Wow, nasa Bulacan si Gigi.
Ibang bansa.
Huh?
Nakita ni Bayaw ay gabi pa. Ay, no. Kay Bayaw, dalawang pakpak.
Akala nila kay Kuya Arnel pa?
Oo, kaya nila kay Angel pa.
Malaki, marami yung nabunot nila?
Yung dalawang ganyan gilid ng pilapil, dalawa.
Ating kanya, ating kanya.
Kati Gretchen daw.
Gano'n. Hindi Oo.
Ay, jay.
Hindi na ka nang napansin ni Balong ito, nagduduka ng mata, nagabi pa. Hindi ka ang pinti ko ang biyaw.
Talagang pinili mo yung malapit sa kubo, antay.
Sinabi ko nga, nakita ko na ito.
Kunti lang ang kwan dito. Buluga.
No?
Gimas na go.
Ano, kailangan
Kanino yung nandun kaya kilambay na nakakamada?
Di ko ah.
Kay Kuya Jing?
Kunyong.
Hmm.
Nagdamag dito, ganito.
Sarap na.
Kung paano turog dugtoy pa ay.
Magkano red bagan dito, ante? 25.
Alas 4:30 kami umikat. Kumano kami sa tao.
Dapat dito na kayo natulog.
Binili ko rin ni Balaw.
Siringgaw.
Baka 2:00 na yung iba nagsimula eh. Kaya pala, ano mo, kaaga-aga pa eh.
Sabay-sabay kami. Kaso lang maaga sila pumunta.
Nabunot na lahat.
Nata, nakakwa.
Uwe, magsaw ka.
Hi guys. Oh, may
Nakailang red bag ka nante?
dalawa.
See?
Ito lang oh.
Nagkapoy ba ni Auntie May?
Ito lang ang nabunot.
Ay, sa lahat ka?
Oo. Yung pinitad.
Ay, malalim daw. Kaya ko kasilaw.
Harbe! Harbe!
Ano ba na bata ito?
Kailan ka nagdating? Kagabi?
Kanina, 7 lang.
Ala. Dito diretso ah. Harbe! Kamusta? Ha? Mag-uwi ka at magpabunot na kayo ng sibuyas? Pasyalan natin guys yung sibuyas na Ate Greta. May maganda rin daw sa Ate Gretchen dito eh. Saan yung maganda ante? Yung kataba? Ayan mga ka-dragon, nakita nyo naman yung lagay nitong lupa ni Ate Greta dito. Nawala na yung puno ng langka, aratilis, kinain na ng ilog.
Pag gantong nagtumba na guys, pwede na yan ano, harvestin. Pero isang patubig pa daw to bago nila ipa-harvest. Kunti na lang oh. Kaluwang talaga ng nakain ng ilog eh. Oh, wala pang laman tong iba oh. Pati pala yung tinanim naming nyug oh, wala na rin. Ganda talaga to oh. Sana all. Dami pang maliliit yung kay ate.
Kaya nga. Kaya nga, hindi pa ko ni Balo. May pasabay pa man doon.
Ang maganda pangin mo.
Oo.
Ha? Made. Oh.
May matira pa kay Kuya Arnel, ante?
Awang pasok. Ayun oh, green na yan.
Magkano kuha dito? 41?
Kurinta?
Ay, 40.
Amwa, magbagana mo ni unit na awang meeting kung kuna na mo dirabe.
Panalong panalo pa din.
Maganda magbunga eh, oh.
Baka binaliwan naman no, datik sa tay bigat.
Hindi may mo magbulang ah. Minsan.
Ang kadami.
Magkuha na lang. Magkuha na lang.
Kaming madas. <laughs>
Maglaba.
Walang madas dyan, puro bilog ya.
Ay, kita man.
Siyempre, hindi naman nila kukunin yan eh.
Na, babalik ko.
Kala nila sir nila magsako, di ikaw nang nagasako.
Oo, isa ko nga ni Bolong.
Ano kami lutuan?
Hindi naipon namin.
40.
Galing nga tayo dito.
40 daw ang kuha.
Wala ko matagtag sa rin. <laughs> Tumangad na.
Buti hindi ka nagpasa. Kunin lang ngayon. Ito pa, madam.
Ano?
Swerte te, bigat timbang tao may lupa.
Timbang.
Yung malian?
Kasi nagsugot pa pa, nagbasa pa eh.
Eh, merienda daw. Nagpabili pa lang nga siya kay Kwan. Dalawang kay pinauwi.
Nandyan na rin sa pala.
Kaya na orasan.
Pinauwi niya nga.
Las 9.
Ay, merienda na pala eh.
Na, nagsakit dati mata ko.
Kung may pamerienda.
Na, kalimutan ko yun dyan. Hindi man yata daw sila magbukas.
Alam ang mga
Nilagay niyo na lahat ng bulugan.
ang doon pa di iyawid mo mo. Yung nakatabi lang di sibuyas mo.
Sabi ko,
Ay, anak ni Kwato.
Bigay.
kay dyan dyan. Ayun si Ami, oh.
Nakakagala din si Kwan doon.
Hindi ho. Nakatakot dun ngayon sa Cavite. Ang dami mga nangunguhang bata.
Dahil?
Oo. Doon sa may malapit po doon sa ate ko, may nakuha daw bata.
Oo.
Parang napapanood ko lang na interview
Pagpaglabas ng mga bata. Wala na ibang paghanap buhay kundi pagbita sila ng mga tao eh.
Oo. Internal organ.
Nanay ko, tingnan mo, dapa ka na naman.
Pag ano ni Harvey na tigrasa. Parang lasing si Harvey ah.
Lalaki. Lasing pa nga yan.
Baka nag-inom eh bago nagpunta dito. Galing sa Cavite.
Hindi ka naantokan ba?
Ito ba yung tapon sa ante?
Oo, matanggi na pa oh.
Hindi siya nakabunot dito ah. Kaya nga mabilis mag ano eh. Pag putol.
Eh.
Tapon sa kahit sulo niya yan.
Murag malmalumag ko, mabutan nagtubay lang.
Hey! Hey! Adi ka na ay! Sama pa ikaw! Sama pa!
Kahapon nagbili pa kami ng sibuyas.
Hindi ka naman, hindi ko lang.
Adugaya ng sibuyas.
160 pa nga lang sa palengke.
Hello? Pasin niya sir. Hello?
Marami ka na rap.
Mayroon na rin siyang red bag yung kadami na yung bilog.
May pangpalod na rin. Medyo na siya rap. Kasalam mo agad rap.
Barbar mo agad. Ano? Yan, nang?
Arnel, mababa na naman ang 1 milyon mo.
Laki. Sawa.
Sana all.
Man, kunyan.
Na, kapgas sa mata. Iiyak mo na lang, ante, yung problema mo dito eh, no?
Kaya nga, oh.
Ah, merienda, merienda, merienda!
Merienda, mabisin. Ano tingal daw aja ini screen aja pangruaw.
Hindi na. Kakarating lang namin, kakaya man magmerienda.
Panunod ba ko? Hindi man nag-spray.
Na. Makapaibit, guys. Kapulahan na, oo. Dami ng red bag, oh. Nagkalat ng red bag, guys.
Kadami mo nang naadas ah. Iuwi ng kuan Cavite. Ante, anong request mo sa anak mo? Anong request mo? Siyempre, malaki ang bayad ng sibuyas niya. Baka naman anak, kama rin eh. <laughs> Baka naman anak.
Mahiya ako.
Pang ano lang. Pang Boracay. <laughs> Kawan, sabi niya siguro. Mahiya ka magsabi?
Mahiya ako magsabi. Bahala sila eh kung magbigay sila hindi.
Kuya Arnel, pang Boracay daw ni nanay mo. Oh. Baka daw. Kahit pambili niya lang daw ng two-piece.
Muka ta nagila mo nga pagtapis na eh.
Bago pa sa mga Wala, pang beating sound?
Una. Ay na.
Ay na.
Ikaw.
Baka may tulad nyo, aji ko ay bakit tayo Ilocana, wala naka-beating sound?
<laughs> Beating shoot.
Alam ko, aji, dito kami aji sila.
Beating shoot.
Nambaglakat katawa.
Ay, bakit tayo, aji, nalay yung Ilocana?
Nambaglakat katawa nyo man ay.
Inang gayan? Hindi na siguro ah. Inang gan? Pag magbalay dadi ay, ikaw, tumboy ka ba dahil?
Makabyus kami mo, di ang bagla.
So ayan guys, bali ito na lang yung puputulin namin. Konti na lang.
Kahit kalit
Nakailang ano kayo ante? Nakailang red bag?
Lima pa, lima pala.
Lima pa lang. O di, may pangbili na rin kayo ng ano, kape asukal.
Ano?
Tanggalin mo yung ano niya. Kinundin na talaw. Diyan. Dalawa talo. Pat.
Talo?
Tika, kanya tayo, ay kanyan.
Buti dito kami sa ano, lilim. Init pa naman ngayon dito sa ano, Mindoro. Kahapon tayo ang pinakamainit eh, 42 degree.
Hindi pa rin.
Hmm.
Ito yung baga.
Kaya pala sobrang init kahapon eh.
Tanggalin mo, oh. Gulong yung gulong niya, oh. Ano, tanggalin mo.
So ayan guys, tapos na kami makipag red bagan. Nakailang red bag kante? Anem? Rebe?
Oh, bakit?
Ano pa sa lubong mo?
Gano'n.
Ha? Pahingi pa sa lubong? Pahingi akong papay.
Pag minsan yung mismo ko.
Anong taligaya, marami ka nang nadas?
Oh, kaliliit man, no? Oh.
Siyempre eh, adas nga rod. Alangan naman na kuan. Kunin mo yung malalaki. Iuwi daw ng kanyang anak.
Para may uwi rin yung anak ko, oh.
Para may iuwi si Terding sibuyas.
Ano Na, ngalam mo. Sibuyas ito, hindi na tayo dito.
Ikaw mo dadala rugos mo.
Nagbuntog nga pa yung awan.
Nagpunta ko ayo ah. Eh, sarado daw. Sarado na naman. Basta Kaya, kaya na pa napili, nakita pagpili.
Sini na daw. Ito nga daw. Okay, akong busol.
Ay, kamala. At pala raw.
Dakol basta na yun.
Raw.
Madi, nagbaga.
Ay, bagay kinarnilan.
Sabi nga baga.
Huli, daming nada. Isang timba.
Bawi kami rin pang
Aro, kalalaki. <laughs>
Mga reject lang to guys.
Siyempre, yung ilalim malaki.
Wala! Walang laman. Sabay kami ni Pasing nagkuan.
Joke lang.
Sa ilalim niyan, maraming malaki.
Oh, kahit ilabas ko, malakas ang loob ko.
Pangkuan.
Tingnan mo guys.
<laughs> Panghalo sa itlog.
Wala guys.
Para may panghalo siya sa itlog, guys.
Ito nga lang, napulot ko lang. Oh.
Ito nga kan Teligaya, oh, isang red bag.
Ang problema guys, yung nakadala. Kasalanan. Wala kang kasalanan.
Nakarami ka nante, ah. Makaungot na yung may-ari sa'yo, joke.
Maghalongkay. Kuha, madigay ilalasing ganti ko. Ne? Hindi man pwede ito guys.
Ogatik.
Pala.
Naupo na sila. Kala namin kami ang nauna eh.
Kung ayaw mo rin magkain, kakain ka din.
Pala, nahuli na.
Ito, may ka ng tubig. Yan ang kanya. Hindi ah. Malaglag ka doon, mataas yun doon ah. Nagod ka lang maligo doon ah.
Ayan mga ka-dragon, bali pa uwi na kami. Ang mga tabako, oh. Mga baliktaran, oh.
Ganito kami
San?
Ibang yan na nakabuhat ng red bag.
magtabako, guys.
San Pasing may iwan pa yan, maghalaw-halaw pa daw.
Magandang kaya kami ni Elsa.
Oh, Erbe!
Ha?
Buhatin mo nga to.
Kay Chelsea pa?
Dito na tayo, ante, oh.
Pakuyod mo ba na? Lalo yan.
Na?
Mga kalaw-kalaw.
Yan sa iyo?
Oo. Bakit?
Bitbitin mo ganyan? Paso mo.
Oo, magaan man, oh.
Na ako pa mo.
Lay, baka may may-ari din dyan.
Awa.
Talagang walang patawad si tita.
Awa ko mo.
Dito ka, ante.
Awa.
Adi niya ayan ko nagtakal.
Dito na tayo, oh.
Mapupurmang kadati tingnan ko na. Ah, gani niya. <laughs> Nagsakit ay tingin ko. Ay na. Baka peng, kabuti nga to.
Ge, bersak mo.
Ano?
Ginusto mo yan, ah. <laughs>
Ay na. Basta nagsakit tingin ko.
So, ayan mga ka-Dragon Valley, pauwi na po kami. Kita-kits tayo sa susunod nating episode. Ingat po kayo palagi.
Hi!